So yan, kami ay bus A. Ang nakabook sa aming pasahero ay may ticket ay 41. Pito ang aming bakante, pito. Yan naman 284, Pa-Cubao. Bus B, may ticket din yan. Fully booked naman yan, 49 seater yan. 49 pasahero. Ay, mga bus A dyan, bus A, bus A! Bus A! Yan, bus B, may ticket na.
Kuya, pwede kami magpaabot sa market, market?
Magaling na may ticket talagang ano, talagang sulit DLTB. Yan, bus B, bus B, oh. Oh, shoutout muna sa mga taga Masbate dyan. Shoutout sa mga taga Masbate. Ano, good morning, good morning. Pa-Cubao yan, Pa-Cubao, 284. Bus A, bus A, bus A kayo. Sakay na. Shoutout muna at good morning sa mga taga Masbate dyan, no. Yan, bus B yan, bus B. Pa-Cubao, yan, oh. So yan, kailangan din malaki yung estribo. Talaga maraming mga bagahe ng mga galing Masbate. Romblon, pati yung Romblon, dami pa sa daming bagahe niyan, no. LRT, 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 LRT.
LRT ba dyan? Skyway, Skyway da, Skyway.
Eh, LRT lamang, LRT lamang, LRT lamang. Eh, may ticket, may ticket, DLTB. Dito po, may ticket. Cubao po. Ayan po, ayan o, kabila o.
Tara. Latte ba dyan, latte. Tara. Latte ba dyan lang.
Turbina, turbina.
Latte ba dyan, latte ba.
Ah, benja, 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 benja.
Turbina, ma'am. Turbina. Tara, tara. Tara, tara. Tara, LRT, tara. Tara.
Dito, dito, maluwag, dito, maluwag, oh.
Tara, tara, tara.
Yung iba dyan ay may service at saka papuntang bayan ng Lucena, iba.
Ah, DLTB, DLTB.
Yan, yung mga yan, may service yan. Ayan, ito naman, bus A2. May mga may booking yan, booking, oh. Kaganda sa may ticket na pasahero, talagang DLTB ang sasakyan, no. Oh, isang pamilyahan yan, oh. Oh, laking bagay niyan sa DLTB. Ayan, 506, 587, yan, puno na yan. Pa-Cubao. Ito, 5135, puno na din, no. Ayan, ang pasahero. Alis na.
So yan, pag nakompleto yung nakabook, ay pwede na umalis. Nandito na kami sa Talipan. Ito, nagkasabay-sabay ng dating, oh. Mga galing Dalahican, ito, ating galing Dalahican, galing Bisaya, galing Legazpi. Ayan, galing Bisaya, nagkasabay-sabay ng dating dito sa Talipan. Oh. Ayan. Shoutout muna sa ating driver, sa driver Seguros ng 587. Thank you. Ito galing Daet. Ito galing Sorsogon. Oh, yan, nagkasabay-sabay, oh. Ayun, galing Sorsogon, 30R. Dami talagang bus ng DLTB, punong-puno, punong-puno. Ito, 1114, Man Diesel, oh. Tapos may kasabay din kami galing Bicol, oh, yan, oh. Kaiba, 7,000 saka 61 na Peñafrancia, oh. Oh, kain po kayo, kain, kain. Oh, makasama nating konduktor, si Akala. Yan.
Kaway, kaway.
So, ulam namin, ulam ko ay pork chop, oh. May gulay din, may fried chicken, oh.
Pero sayang ko, pwede namang ano.